Natagpuan ang chop-chop na bangkay ng isang kolehiyala sa isang kahong iniwan sa gilid ng kalsada sa Trece Martires, Cavite. Bago pinatay, ginahasa pa raw ang dalaga at ang suspect, ang ex-boyfriend daw ng biktima. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Incoming second-year tourism scholar, youth leader, at star dancer sa Cavite State University ang 17 anyos na si Mitzi Joy Balunsay. Ganito siya nais matandaan ng kanyang pamilya, imbis na ganito. Pasado alas 8 ng umaga kahapon, natagpuan ang bangkay ni Mitzi sa isang subdivision sa Barangay De Ocampo, Trece Martires, Cavite. Chinap-chop siya, binalot sa plastic at isinilid sa kahon ng electric fan. Madali siyang nakilala ng mga pulis dahil nasa kahon din ang ID niya at mga gamit pang eskwela. Sa otopsiya, lumabas na ginahasa muna siya bago siya pinatay sa sakal. Kwento ng ama ni Mitzi, gabi bago ang krimen, nag-text si Mitzi gamit ang ibang cellphone na nagpaalam na makikitulog sa kaibigan dahil maaga raw itong mag-e-enroll kinabukasan. Ito na raw ang huling komunikasyon niya sa anak.
Nung nakita ko yung anak ko, nasa morgue siya.
Kaninang umaga nadakip ang suspect na si Alvin de Los Angeles, orgmate ng biktima sa teatro. Ayon sa pulisya, umamin ito sa pagpatay at paggahasa kay Mitzi.
Kaibigan ko sa teatro.
Pero sa panayam namin sa suspect, itinanggi niyang ginahasa niya ang biktima. 4 na buwan daw niyang nakarelasyon si Mitzi pero nakipaghiwalay raw ito sa kanya.
Dumilim po yung paningin ko. Hindi ko po alam eh, kasi nagtalo po kasi kami, nag-away po kami, nagkasakitan po kami. Hanggang sa umabot po sa ganun. Yun po yung parang makikipagbalikan po sana. Humingi po ako ng dispensa sa ano, sa magulang ni Mitzi, kamag-anak, sana mapatawad niyo ko. Mas lalo na sa mga kaibigan ko sa teatro.
Napakasama mong tao. Dapat hindi ka mabuhay sa mundong ito. Napakabait ng anak ko. Ang kasalanan lang yun, nagtiwala sa'yo.
Bahagyang nagkagulo nang magkaharap ang mga pamilya ng biktima at ng suspect. Ang nanay ng suspect, panay ang iyak. Kakasuhan ng rape with homicide ang suspect. Isa sa ilalim din siya sa drug test bagamat sa paunang tansya ng pulisya, hindi siya nakadroga. Dano Tingcungco, nakatutok, 24 oras.